Ah, J B saka Divina. Kayo naman hinahamon ko. Kakasama kayo?
Yes!
Kunin mo na yung Chooks to Go. Ayan. Lagay mo, lagay mo. Lagay mo.
Grabe eh, aba.
Ay, sheesh.
Araw my heart.
Dapat
Ayan, okay.
Siya mabilis.
J B saka Divina, magkakamay na lang kayo?
Yes.
Okay.
English
Ah, taas sa kamay. Okay. Ah, bale two thousand yung papanalunan nyo, ha? Okay, okay, okay. Galingan nyo. In four minutes. Ready. Get set. Go! Yung kinuha agad yung sabaw. Huwag sabaw ka, Divina. Kanin agad binanatan ni Divina. Oo. Kanin muna. Ay, ibang technique, Divina. Kanin lang daw. Tas aamuyin lang daw pala yung ano. <laughs> Yung chicken.
Kinakain ko.
Sarap. Oh, galing. Bilis si ano, bilis si J B.
Siyempre. Gutom na ako eh.
Gutom na daw. Isang linggo yata hindi kumain. <laughs> Patunayan mo sa pinsan mo, Divina, na kaya mo. Go. Oh.
Sus, tinatamad.
Sabi ko lang, pinsan. <laughs> Mekos, mekos. <laughs> Ah.
Yung malaki.
Oh, ang bilis. Oh. Magkakampi kayo ha, magkakampi. Meron pa kayong three minutes. Oh, haba pa. three minutes pa.
Nakaubos mo yung kanin mo.
Okay. Si J B daw bahala sa manok. <laughs> Madaya si J B, sa kanya daw manok. <laughs>
Ang naman.
Ang daya.
Nang puro yung kanin pala.
<laughs> Pautak pala to.
Yan lang sinasabi teamwork. Pero merong ano, maduga. <laughs>
Sa team, sa work.
Katim ko lang siya eh. Baka nga may sabaw.
Okay.
Lagyan tubig yan.
Yan, lagyan mo sabaw. Meron pa kayong two minutes and a half. Mahaba pa. Kain, go. Manok, Divina, hindi ka nagmamanok. Go. Gi, kamay mo na.
Di wala ng tubig. Laro mo naman.
Tubig daw, tubig daw si J B. Assistant, assistant ni J B, J B. <laughs>
Three.
Oh, meron pa kayong
Five, four,
Wala basahan.
Meron pa kayong two minutes. Oh, two minutes pa. Go, J B. Divina, huwag kang magpatalo.
Cute girl ka naman.
Ge, kain, ge. Go.
Kaon!
Sige, kain. Yung J B yung kanin. J B yung kanin.
Alam kong gutom ka rin. <laughs> Eh, binigay. <laughs> Focus, focus. Mahaba pa oras.
Baka ang kanin mo.
Ge, go.
Mamaya ka na mag-ulam.
Ano ka na mag-ulam?
Madaya to.
<laughs> Si J B daw kakain ng, kan ng ulam. Si Divina kanin lang, saka sabaw. Pwedeng pa ano na. <laughs> Busog na si Divina sa sabaw.
May kanin yung tubig.
May kanin yung tubig.
Pati tubig kumakain.
Ano na?
Oh, ang haba pa ng oras nyo. Go! Divina, go!
one hundred.
Meron pa kayong one minute and ten seconds. Oh, ang haba pa.
Makabit mo mo.
Kayang-kaya yan, kayang-kaya.
Oh, J B, okay na yan.
Go! Ito si J B.
Oo nga, J B.
Yan, yun. <laughs> Kanin, yung kanin, J B. Gali, oh. Ah! <laughs> Alam na kung sinong M V P. Tapos si Divina, cheerer lang.
Player!
<laughs> Best player.
Dali mo, B!
Ah, meron pa kayong forty-five seconds. So, haba pa, forty-five seconds. forty-five seconds. Go.
Tubig!
Tubig daw, tubig, tubig, tubig. <laughs> Go, go.
Ikaw wala na ng oras.
Divina, go.
Bakla! Nguyain mo na.
Meron pa kayong thirty seconds. thirty seconds, go. thirty seconds, Divina.
Dali na!
Oh, J B.
Dali na, tulungan mo na
J B, J B, J B. Go. <laughs> Meron pa kayong twenty seconds, go.
Wala na.
twenty seconds, twenty seconds. <laughs>
Tubig daw!
Oh, meron pa kayong <laughs> ten seconds.
Baka tubig.
<laughs> ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Wala na.
Go! Bibigyan ko yung another thirty seconds. Go! thirty seconds, go! thirty seconds. thirty seconds.
Tubig!
Tubig. <laughs> Tubig daw. Go! Oh, galing, go! Ubusin mo na. Go! Meron pa kayong twenty, eighty seconds. eighty seconds, oh. <laughs>
Bakla tubig!
Five, four, three, two, one, <laughs> zero. <laughs>
Baklang iabab mo kumain.
Ah, five hundred. Panalo pa rin five hundred. Oh. Go, oh. Kunin mo, oh. Ah, bye-bye na.
Bye-bye!
<laughs>
Iabab. Wala ko.